Panalangin ng isang negosyante. Makapangyarihang Ama, salamat sa negosyong ito na sa amin ay iyong ibinigay. Ipagkaloob mo sa amin ang lahat ng pagkukunan ng aming mga pangangailangan, mga tao at materyal na bagay para sa pagsisikap na ito. Loobin mong maging maayos ang aming pananalapi upang umunlad at lumago ang negosyong ito, at panatilihin mong may kababaan ang aming loob sa harap ng aming mga tagumpay. Tulungan mo kami sa panahon ng krisis at gabayan mo kami sa bawat hakbang na ginagawa namin sa pamamalakad ng aming negosyo. Hayaan mong ang mga pakikilahok namin sa negosyo ay maging huwaran, huwaran ng katapatan, at loobin mong makapaghatid kami ng kalusugan, yaman, at kaunlaran sa aming bayan. Pagpalain mo ang mga katuwang namin sa negosyo, ang mga kliyente at mamimili ng aming mga gamit at kalakal.
Pagkalooban mo kami ng pananampalataya at tiwala na mapagtatagumpayan namin kahit na ang mga bagay na kung iisipin, imposibleng magawa. Gawin mong ang lahat ng aming mga pagkilos ay puno ng pag-ibig para sa iyo at sa sangkatauhan. Ibuhos mo ang masaganang pagpapala sa negosyo naming ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen.